May naisip ba kayong posibleng rason na pwedeng ikapahamak niya o pwedeng maging dahilan para mawala siya?
Ang kuwan ko lang po, ma'am, eh, yun lang pong pagsusuba po nila ng tubig sa irigasyon po.
Mm.
Yun lang po ang naisip ko lang pong dahilan sa anak ko po.
Ah, Nay, ano pong pangalan nila?
Thelma Mallari Caballero po.
Okay. Taga saan po kayo?
Taga Talugtug po. Mayamot Uno, Talugtug, Nueva Ecija.
Mm. Ano po ang nangyari, Nay?
Yung pong anak ko pong lalaki, eh, limang araw na pong nawawala, si Wilfredo Caballero.
Ah, ilang taon na po siya?
nineteen years old po.
Nag-aaral po?
Hindi po. Nagtatrabaho po sa bukid, sa Barangay Tandok po.
Ah. Saan po yun? Nagtalugtog din?
Opo.
Ngayon, nung pong, kung limang araw na pong nawawala, anong date ba ngayon? January ten.
Opo.
So, ah, five? January five?
Oh, Sabado po, four to five po ng hapon.
Anong araw ba yung Sabado? Kundi a singko, a sais po yun. Alas kwatro po hanggang alas singko, wala.
Opo.
Ano po ba ang ah, regular niyang ah, rout- routine ah, pag sa araw-araw? Ano pong ginagawa niya?
Bukid lang po. Sa bukid po, nagpapatubig po. Yun po yung araw po ng pag-aabono po nila sa bukid.
Mm. May kasama po siya sa bukid.
Opo.
Yung pong kasama niya sa bukid, nakausap niyo na.
Opo.
Ano pong sabi?
Ang sabi niya po, eh, iniwan lang po daw niya yung anak ko doon ng saglit at umiram ng charger, ng cellphone.
Mm.
At nung pong pagbalik niya, eh, nawawala na po yung anak kong si Wilfredo.
Mga ilang oras po ang pagitan nun?
Mga fifteen minutes po daw lang, sabi niya.
Isang oras? thirty minutes? Sa, yung, okay, so si, yung pong anak niyo na si Wilfredo, ah, nung araw po na yon ay anong oras umalis ng bahay?
Doon lang po talaga siya sa bukid.
So, hin-
Kami po ay taga Mayamot Uno po.
ah, doon po siya nakatira sa bukid sa Barangay Tandok.
Opo, doon po siya natutulog.
Ngayon po, yung bukid po na yon sa inyo?
Hindi po, nakikiporsyentuhan lang po.
Nakikiporsyentuhan.
Doon po sa bukid po ni Sir Frankie Domingo po.
Opo. Ngayon, nung hindi po siya umuwi sa inyo nung araw na yon?
Hindi po.
Pa
Kasi po eh kami ay nasa Pampanga po noon at tinawag lang po sa amin na nawawala yung anak ko.
nung kasama po niya?
Opo.
He, n- ah, Apo.
Gabi po, anong tinawagan po kami.
Na, na, ah, normally po ba umuwi siya tuwing hapon? O nandun lang siya, opo, sa bukid?
Doon po sa bukid. O, doon lang po sa bukid po.
Hindi po siya umaalis?
Hindi po.
Mm, so after Ilang mga araw, naghanap po kayo?
Opo, naghanap po kami.
Saan po kayo nag, kailan po kayo nag-start maghanap?
Yun din pong linggo ng hapon pong pagdating po namin na galing ng Pampanga po. Naghanap na po kami.
Opo. Saan po kayo nakarating?
Ang malayo na po narating namin po eh. Yung lahat po ng mga irigasyon po dyan, inano na po namin.
Mm.
Wala po kami.
Nag-report na po kayo sa pulis?
Opo, sa pulis po sa amin, sa Talugtog, tsaka po kahapon po dito na po sa Guimba.
Sa Talugtog? Ah.
Yung tsinelas po niya tsaka yung motor po kasi niya eh naiwan po talaga doon.
Ay, naiwan po yung gamit niya dun sa...
Opo, pambukid lang po talaga yung suot po niya.
Opo. Ala naman po kayong naiisip na pwede, na pwede niyang puntahan?
Wala po, hindi po mahilig sa barkada po yung anak ko. Wala pong bisyo, hindi po naninigarilyo, hindi po umiinom ng alak.
Mm.
Ang kwan lang po niya is cellphone lang po niya. Pati po yung cellphone tsaka susi ng motor niya, yun lang po ang kasama niyang nawawala.
Yun po. Ah.
Pinahalam na rin po namin sa mga kamag-anak po niya.
Mm, mm.
Nalaman na rin po sa Pangasinan po tsaka po sa kwan.
Opo.
Wala po, wala po napapagawi daw po tsaka sa pam, mga kamag-anak sa Pampanga, wala po.
Ah. Eh, girlfriend po, baka naman meron.
Wala po, ma'am.
Wala din.
Opo. Kaya po kung sino po yung nakakakita sa anak ko, eh, ipag-alam ayun, sa amin po na, na inahanap po namin siya, ilang araw na po.
Mm. Hindi po to, no, hindi po siya, hindi niya po ugaling umalis tas bumalik.
Hin- hindi po talaga.
Opo.
Kung aalis man po ng bahay, matagal na po yung kalaating oras na tagal niya po sa labas, babalik na babalik po siya.
Opo. May naiisip po ba kayong posibleng rason na halimbawa kasi kung, ah, walang ibang dahilan na umalis siya, ah, may naisip ba kayong posibleng rason na pwedeng ikapahamak niya o pwedeng maging dahilan para mawala siya?
Ang kuwan ko lang po, ma'am, eh, yun lang pong pagsusuba po nila ng tubig sa irigasyon po.
Mm.
Yun lang po ang naisip ko lang pong dahilan sa anak ko po na
Opo. An paano po yun? Ah, ibig sabihin na nag-aagawan ba sa tubig?
ang sabi po kasi eh, meron pong nakakita pong may tricycle po doon na hindi po taga roon.
Mm.
Sabi po ng mga magtatanim na tao.
Mm.
Ngayon, yung pong mawala na po yung tricycle na yon, doon na rin po nawala yung anak ko. Yung araw pong yun, na uh, four to five ng Sabado ng hapon.
Hmm. So sa makatwid po may parang may nakakita po na may tao.
Hindi po nila ano, sure na Sumakay yung anak ko doon.
Oo.
Pero kung nung nawala po yung tricycle na yon, eh nawala na rin po yung anak ko.
Ah, so may nakita pong tricycle doon na hindi pamilyar, kasabay po nung araw at oras halos na nawala po yung anak ninyo.
Na, opo. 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 Opo.
Ay, gano'n.
Yun po yung sabi po ng mga taga roon sa Tandok na nakapansin po doon sa tricycle.
Mga taga Mm. Yun po bang bukid, eh, katabi lang ng bahayan? O sabana na purong bukid lang?
Hindi po eh. Baryo po, irigasyon po eh.
Hmm, tabi-tabi na bukid tapos meron lang kubo dun sa bukid na tinitirhan lang nila.
Opo. Opo, kubo-kubo po. Opo.
Ay, ganun po.
Malayo na po yung maglalakad ka pa po ng malayo bago ka makarating sa mga bahay-bahay na marami.
Hmm, alam na po ng pulis na yung gano'ng ano, istorya?
Opo. Opo, sinabi na po namin at yun po yung nakasulat po doon sa kanila.
Mm, mm. Mm. Ano po ang sabi ng pulis pala sa inyo?
Sabi po yung nagtanan yung anak ko. Ngayon pa lang po kami uli babalik doon sa Talugtug na iaano po na iaalam na po talaga ngayon na po.
Mm. Mi Missing person, gano'n po.
Opo. Pero po dyan, dito po sa Guimba, talagang missing na po yung inano po nila kasi ilang araw na nga po daw.
Mm, mm.
At saka yung nga pong kwan, tsinelas nga po daw at saka motor niya.
Si
Yung, opo.
Andun pa po?
Doon.
Hindi pa po nagpunta yung pulis dun sa mismong lugar na nawala yung anak niyo?
Hindi po. Opo. Ako po yung nananawagan po sa nawawala ko pong anak na si Wilfredo Caballero. Kung sino man po ang nakakakilala sa kanya, nakakakita po, ipag-alam lang po sa amin o itawag po sa number pong ito, ah, zero nine five five eight one five zero two zero three po.
Pupuwede pong puntahan sa barangay ninyo?
Barangay Mayamot Uno po, Talugtug Nueva Ecija po.
Sa 'Yon, pupuwede rin dun na i-report kung may nakakita po.
Opo. Opo.
May picture po kayo ni sige.
Meron po, ma'am.
Yan po yung current niyang picture.
Opo, ito na po talaga. Ganitong ganito po itsura po niya, ma'am.
Ayan.
Ito po yung nakaano po dyan sa mga missing po.
Yan, ito si Wilfredo.
Ito po, ma'am.
Yan siya, ito.
Opo.
Si Wilfredo
Caballero po.
Caballero. Ayan, ito ito si tatay. Ta si tatay ang siya po ang tatay ni
Opo. Oy, marap ka. Ka.
Ayan. Tay, ikaw ano, may panawagan ka ba? Ah, nasabi na lahat.
Opo.
Ayan.